Kumusta ka na?
Oo, ikaw.
Ikaw na walang-wala na ngayon. Hindi mo na alam kung anong gagawin mo.
Nagdasal ka na ba? Yung feeling mo, hindi ka pinapakinggan ni Lord.
Hindi totoo yun kasi nangyari sa amin to.
Ganito yon. May tatlong kwento, pero marami pa siyang ibinigay sa amin. Pero ito muna.
Nung panahon na yon, bago mag-pandemic, nalugi kami sa negosyo. Hindi namin alam kung paano kami magsisimula. Isang gabi, nag-uusap kami. Paano na kami? Wala na kaming panggastos. Last money na namin to. Sabi namin kay Lord, paano na to?
Pero kinabukasan, may kumakatok sa apartment. Kapatid ko, may dala. Pinadala daw ng nanay ko. Isang sobre. At alam niyo ba kung magkano ang laman?
Magugulat kayo.
10,000 pesos.
10,000 pesos. Pangalawa, nung umalis na kami sa apartment, wala kaming trabaho. Pero hindi kami nauubusan ng pera. Kapag mag-uubusan na kami ng pera, magbibigay si Mami. Meron na kami pera.
Pangatlo, malapit na namang maubos ang pera namin. Sabi ko kay Lord, Lord, mauubos na po. Saan po kaya kami kukuha ng pera? Nung araw na yon, may ihahatid sa airport sila Tita Net. Nung lumabas na sila, bumalik si Benji sa bahay. Tapos, binigyan daw kami ng dollars.
Yay!
Yay!
O di ba? Basta manalig tayo, manampalataya at magpuri sa Kanya.
Hindi niya tayo pababayaan.
At syempre, huwag nating kalimutang magpasalamat kay Lord at sa mga taong binibigay ni Lord para tayo bigyan ng maraming blessing.
Maraming maraming salamat kay Nanay Delia, Mami Marie at Tita Net. Nawa ay marami pang biyayang ibigay sa inyo si Lord nang kayo ay maging biyaya pa sa iba. Thank you, Lord!
Thank you, Lord!